Kasama na naman natin yung mga Alien! <laughs> Alien! Sabay-sabay nilang papaliparin yung saranggola nila. Kung sino yung pinakamataas ng 10 minuto, siya yung may 10 minuto! Start! Go!
At nagsimula na nga ang pataasan ng saranggola.
Oh!
Ngunit ang iba sa kanila ay hindi naging maganda ang simula.
Ibog! Ba, dalawa yung ano ah. Naglalaban sa mataas ah.
Pagkalipas ng 5 minuto,
Ah, 5 minuto! 5 minutes! 5 minutes!
meron pa ring nahihirapang magpalipad.
Gigi, kaya mo yan! Paliparin mo yan! Nalipad kanina yan, di ba?
At sa hindi inaasahang pangyayari,
Ayun, naputol.
Ayan, naputol!
Okay, sir.
Ah! Sasuke! Ibog!
yun lang, bumagsak ang isang mataas na saranggola at kailangan niyang maghabol.
Ah, 3 minuto na lang! Paliparin mo na yan! Ing. Sino? Sino ang pinakamataas? Ito, may dadaan. <laughs> Kaya mo yan! Sige, Jello!
Dito. Ayun.
Ayun. Minto eh, oh.
At natapos na ang 10 minuto.
May nanalo na! May nanalo na!
At ang hindi nila alam, may sorpresa ako sa lahat ng sumali.
Dahil kasali si Sherwin, may 100. Kahit dalawang bagsak yung nangyari sa saranggola mo, 100. 100. Dahil kasali din si Jello, si Jello ay may 100 din. Jello! Sa loob ng 10 minuto, ang pinakamataas ay kay Naruto! <laughs> Si JL ay may 100, 200, 300, 300, 400, 500!
Yeah!
Sa panahon ngayon, puro gadgets nang inaatupag ng mga alien.
<laughs>
Kaya suportahan natin ang mga pagpapalaro sa labas paminsan-minsan para mas lumakas naman ang kanilang resistensya. Yan lang. Once again, this is Yasumeow and see you when I see you.
Oh, wow.
<laughs>